Mayo ng buhay kan madukayan ang sarong lalaki sa laog kan pigrerentahan kaining boarding house. Pasado alas onse nin aga kan nakaaging Sabado sa Zone two San Vicente, Milaor, Camarines Sur. Pigbisto ang lalaki na si Nestor Del Aire Junior, kwarenta y uno anyos asin tricycle driver. Sigun kay Police Major Venchito Cerillo, hepe kan Milaor Municipal Police Station, sarong bulan pa sanang nagrerenta sa nasabing lugar ang biktima, kaiban sa iyang live-in partner. Kapwa boarder man ang nakadiskubre sa bangkay ni Del Aire, na tulos man na ipinabot sa kaaraman kang kapulisan.
Ang findings lang namin, ma'am, and it was also confirmed, autopsy uh, report ng ating SOCO, ng Crime Lab, uh, uh, through our medical doctor. And um, mayroon siyang scra- uh, scratches sa upper part ng dibdib niya. At saka meron siyang marka ng lubid or later on uh, it was ano, a stroke sa kanyang leeg. Uh, ayos, ma'am. At tapos nakita rin namin doon sa ceiling, uh, on top, doon sa position niya na nakahiga, yung talian ng, ng straw. At yung it appears na yung straw is uh, naputol, ma'am.
Banggi antes ang insidente, nahiling ang biktima asin live-in partner kaini na nagkakaigwa nin diskusyon. Sa investigasyon kan P N P, nahagop pa sa C C T V ang pagluwas kan partner kaini na may bitbit na mga gamit. Hasta ngunyan, dai pa nahihiling ang nasambit na babayi. Alagad pagduduong kan P N P, mayo man sindang nahiling na foul play. Asin posibleng personal na problema ang kausa kan insidente.
Very limited na kaalaman. Uh, napaka-importante talaga na part ng family, yung loved ones, the closest one, yung parents, mga kapatid, even close friends siguro na may mga nakakausap, nakakaintindi, at marunong makaunawa ng kalagayan ng isang tao na maaaring mayroong tinatawag na depression, na, na, uh, dumadanas ng depression.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.